Hi guys! Welcome back ulit to my channel guys. For today's video guys, nandito po ako ngayon sa Daro guys upang magtanim po ako ng batong guys. Ito po yung batong na itatanim ko guys. Oh. Ito po guys. Yan guys. Ito po yung batong or sitaw nga itatanim ko. Yan guys. Ayan guys, magtanim na po tayo guys. Tara guys, magtanim na po tayo. Na
It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi
Ito po yung daro na tataniman ko guys. Ito po yung uh, tataniman ko yung uh, ano ng lupa, nabungkal ng lupa guys. Ito guys. Ito po yung tataniman ko ng batong guys. Guys, magtanim na po tayo guys. Ang po tayo ng bungay or bulo. Yan guys. Magtanim po tayo dito guys. Guys, ito po yung buto ng ba ating batong uh, batong guys. Ito po guys, itatanim po natin to. Isa lang kabuto ang ating ilalagay guys para hindi po madami pag tumubo guys. Isa-isa lang. Guys, magtanim na po tayo guys. Pasok muna tayo sa bulsa natin <laughs> para hindi malaglag. Guys, butas po tayo na ito ng kunti lang po guys, hindi po malalim guys. Ayan guys. Yan po yung butas guys. Yan guys. I-direct na ito po ito po guys. Hindi na po natin ito ipapating guys. Pwede na po ito i- i-direct sa pagtanim guys. Ayan guys, nalaglag guys. Ito po yung buto guys niya guys ah. Ilagay po natin to guys. Yan. At um, yan guys. Yan. Guys, tatanim na po tayo guys. Ito po tayo guys. Isa-isa lang kabuto guys. Ito yung lagay. Yan guys. Yan. Yan guys. Yan guys. Pwede tayo matapos magtanim guys.
Ah, sana guys, tutubo po to lahat guys para makarami tayo ng gulay na uh, maaani pagdating ng araw, pag tumubo na. Tiyaga lang tayo guys sa pagtatanim. Kaani rin tayo. Malapit na talaga guys matapos tayo magtanim. Ayan guys. Ayan. Kuha muna tayo ng buto guys kasi naubusan na tayo. Kuha tayo ng buto ng batong. Naubusan tayo guys. Kuha po tayo dito guys. Guys, yung mga buto, buto-buto. Ayan guys, yung pong tinataniman natin guys. Ayan po. Tapos na po tayo guys. Guys, tapos na po tayo sa ating pagtatanim ng batong or sitaw guys. Ayan guys. Hmm, lipat na po tayo ng ating taniman ng talong guys. Magbungkal po tayo ulit ng lupa. Ayan guys, sana guys, magustuhan niyo po yung video ko guys. And sana mag-like kayo, mag-share, and don't forget to subscribe guys. Na guys, bye bye guys. Thank you. God bless.